Good morning po mga idol. Nandito po ako sa trabaho ko. Walang pasok, araw ng Sunday, uh, February thirty. Uh, nandito po ako sa inyong harapan. Eh, nanawagan po ako kay Idol Ivana Alawi. Ang kahilingan ko po, ito Madam Ivana, para po ito sa mga estudyante natin na nahihirapan sumakay. Hindi naman ito para sa akin. Bali, ako lang ang mag-handle para sa kanila. Ang kahilingan ko po, madam, para sa kanila, eh magkaroon sila ng kahit maliit na sasakyan tulad ng jeep para po makarating sila sa kanilang uh, mga school nila, madam. Para hindi sila nahihirapan sumakay. Isa pa, para po sila makalibre sakay. Yun lang pong kahilingan ko, madam. Uh, dati din-vlog ko na ito kay Idol Raffy Tulfo, pero hindi ko na hashtag, basta upload ako ng upload, baka sakali makita. Pero ngayon may nagturo sa akin na i-hashtag ko daw para makita nila Idol Ivana, Idol Raffy Tulfo, or King Lux. Yung mga, mga fan nyo po ako, madam. Eh, sana po matulungan niyo pa ako. Yun lang pong kahilingan ko na magkaroon ng kahit maliit na sasakyan tulad ng jeep or kahit maliit na minibus para po sa kanila, para po sa pag-aaral nila. Ako lang, bali ako lang po mag-handle. Yun lang po naisip ko para, para ma matulungan ko po yung dito sa Tacloban Leyte, madam. Kung pagkatiwalaan niyo po ako, kung akong gamitin yung instrumento dito sa Tacloban Leyte. Ngayon pa lang, madam, nagpapasalamat na po ako sa inyo. Alam ko naman kung gaano kabusilak ang inyong kalooban, yung mga Alawi. Kahit tingin niyo po sa mga comment ko sa iyo, madam, fan mo po ako. Super fan. Minsan pag napapanood kita sa YouTube, napapaiyak na lang ako. Uh, pag may natutulungan ka, ewan ko, basta yun lang naisip kong paraan para makakatulong man lang sa mga estudyante natin, madam. Yun lang po, madam. Sana po matulungan niyo pa ako. Yun ang wish ko. Panoorin niyo lang po, madam, yung mga estudyante na yan. Thank you very much. Panoorin niyo po, madam, kung gaano sila nahihirapan. Papakita ko sa iyo, madam. Ito na sila. Yun po mga idol, mga estudyante natin mga idol. Sana magkaroon sila ng sasakyan mga idol. Nahihirapan sila sumakay, wala pa mga sasakyan dito mga idol.
Yun po mga idol, yung mga estudyante natin mga idol. Nahihirapan sumakay mga idol kasi wala sila. Mahirap dito sumakay mga idol. Sana mayroon maka-appreciate. Ah, Madam Ivana Alawi, supportarin mo ako, madam. Po yung mga estudyante natin, madam. Yun po, madam, yung pinakita ko sa inyo. Kayo na po ang bahala humusga. Kayo na po ang bahala kung anong nasa isip nyo. Basta ako, yun lang ang tangi kong paraan para matulungan ko dito sa Tacloban Leyte ang mga mag-aaral natin na naghahangad na makatapos sa pag-aaral. Kaya ngayon pa lang, madam, nagpapasalamat na ako sa inyo, Madam Ivana. Alam ko naman kung gaano ka kabait. Ah, parati kita napapanood sa YouTube, Facebook. Basta fan nyo po ako, madam. Ah, hanggang dito na lang po, madam. Ikaw na ang bahala humusga, ikaw na ang bahala. Basta yun na lang pinakita ko sa inyo. Ikaw na ang bahala humusga, madam. Ingat tayo palagi, mga Alawi. Ingat tayo, madam. God bless you all. All family uh, members sa uh, mga Alawi. Thank you very much. Pagpatuloy nyo lang po ang kabutihan ng inyong puso. Marami pang darating sa inyong biyaya. Diyos nang bahala sa'yo magsukli, madam. Thank you very much and God bless you. Happy Sunday ulit. Bye-bye.